Ay, pasarap ang bihira. Pinto na to. Good morning mga dre, no? Hindi, may aso. May aso sa kanto. Bibili ako ng pandesal mga dre, no? Maaga pa. Ano pa lang eh, five forty-five ng umaga. Bili tayo pandesal. <clears throat> Ito yung masarap dito mga dre, di ba? Yung mainit na pandesal.
Gusto, gusto ko ano?
Mainit na pandesal. Tsaka champurado. Tsaka lugaw. Nako po. Dito. Dito yata pandesal mga dre, no? Pero dito, dito ang almusal.
Ang lugaw plain lang.
Pansit, spaghetti, palabok. Dalawa po dyan. Tsaka dalawang sopas. Ayan, no? Dalawang sopas, dalawang champurado, dalawang pansit, dalawang pancake, one forty. Dito naman. Magkano po pandesal?
Dalawang piso.
Dalawang piso. Pagbilang po ng ano, ah, thirty pieces po.
May butter po wala?
Ah, kalahati may butter, kalahati wala. <laughs> May makikialmusal, oh. <laughs> Si Jocelyn. Wala siyang almusal mga dre, kaya makikikain siya sa atin. <laughs> Ay, ito yung masarap, di ba? Yung malapit ka lang sa ano. Malapit ka sa mga bili-bilihan ng almusal. Tsaka yung ano nga, kahit ubod ng aga, meron, di ba? Sa ibang bansa, Tim Hortons mga dre. Doon ka bibili. <laughs> Porkit may butter.
Ang pansit doon, masarap, miski konti ang sahog nyo.
Saan?
Doon sa may tabi ng pandesalan.
Ito nga yun eh.
So, masarap ang pandesal doon. Miski konti lang ang sahog.
Kaya lang parang hilaw pa yung pandesal ah. Hindi ko nasabing tostado.
Kailangan sinabi mo tostado.
Eh, kasi nga may ah,
Bakit?
dapat tostado.
Hmm? Hindi ka tinawag para kumain? Tingnan mo.
Ano yan, Queenie? Ha?
Chucho. Kumakain ba pandesal to, Nay? Mga dre, nandito ako sa ano, sa North EDSA. Naglalakad. two twenty-eight ng hapon. First time ko rin lang makapunta rito. Yung naglalakad talaga ako. Dumadaan lang yung bus dito. Pag papunta sa ano, pag yung pauwi sa, sa La Union. Maliban dun, wala. Oo, first time ko nga to rito. Okay, saan ako, saan ako susunod? Uwi na uli, mga dre. Pagod na. Mamaya mga dre, share ko sa inyo yung sinadya ko doon mga dre ah. Saan ako dapat?
Doon ako dapat sa kabila. Doon ako dapat. Paano ba? Nakakalito. Paano ba punta sa kabila? Ah, okay. Dito. Pambihira. <laughs> Pwede pala may daan pala rito. Kanina dito ako sa, sa labas dumaan mga dre. Oh. Wala palang daanang maayos dyan. Ayan na ang pamasahe sa M R T. twenty-eight pesos mga dre. Galing Taft Avenue. Ah, papunta pa lang Taft Avenue. Puntang Taft Avenue galing dito sa, sa North Avenue. Pauwi na tayo mga dre, no? Katapos lang natin kumain kay Jollibee. Punta na tayo sa sakayan ng bus. Lasing ko na mga dre. Lansones. Yun, no?
Haba.
Ano rin yun? Ano to? Yung...
Ayan, sige. Nay!
Magkano benta mo dyan, Nay? Magkano benta mo dyan?
Benta na yung kulungan ng aso mga dre. Wala na pambili ng dog food eh. <laughs> Magkano daw benta mo dyan?
Magkano dyan benta mo, Nay? Para sige namin si, si Fredo.
Bayat na yun.
Patay tayo dyan.
Binili niya ng one five.
Bibigyan naman kayo, di ba?
Binenta niya ng five hundred. <laughs> Palugi. <laughs>
Hindi, matagal ko na rin yung mga gamit.
Kwento ko sa inyo mga dre, yung ano, yung tungkol sa lakad ko kahapon mga dre, no? Tungkol nga dun sa, sa car loan. Kasi yung sa huling video ko mga dre, dito lang yun eh, yung pumunta ako sa dealership ng Toyota, dito sa may Salitran mga dre, no? Tapos, uh, kumbaga nung, nung Martes, ano ngayon eh, Huwebes, nung Martes nagpasa ako ng mga requirements mga dre, no? Uh, sabi sa akin nung kausap kong agent, Miyerkules, alas nuwebe ng umaga, tatawagan daw ako. Hindi nagantay ako, alas nuwebe, alas diyes, alas onse, alas onse trenta. Hanggang sa napagdesisyonan ko na pumunta na lang mga dre sa North EDSA. Kasi sa North EDSA, sakto, merong parang tinatawag nilang caravan yata, yung caravan, yung joyride na kung saan parang nakatie up sila sa Toyota, kaya mas mabilis daw yung proseso ng paglo-loan. So yun, nag-decide ako na magpunta ron mga dre, no, sa ano, sa North EDSA. At yun nga, pagdating ko ron, kumbaga kinausap na ako ng joyride, hiningi na yung information ko. Tapos, ang kagandahan doon mga dre, kumbaga, ang kagandahan pala ngayon mga dre, no, yung mga requirements, hindi mo na kailangang dalhin na paper. Kumbaga, pwede mo na lang ipasa sa kanila sa Viber. So, mas madali, di ba? Tapos, nakausap na ako nung ano, nung, kasi Toyota Finance yun mga dre, no? Uh, nakausap na ako mismo nung, mag, ano, nung tao na tiga, tiga finance ng Toyota mga dre, no? Yung mga tanong na, yun nga, kung trabaho mo, magkano yung income mo. Sa akin, medyo nagkaroon ng conflict mga dre, kasi ako yung maglo-loan, pero hindi nga ako nakabase sa ano, dito sa Pilipinas, di ba? Nasa Canada ako, hindi naman ako considered as O F W. Kaya ang ginawa nila, ang magiging ano, ang magiging, ang maglo-loan, ang pinaka maglo-loan mga dre is nakapangalan kay Ermat. Tapos, dahil nasa sixty plus na sa Ermat, magsi sixty-one na siya. So, ang ibibigay nilang term sa akin is ano lang, thirty-six months mga dre, no? O three years. Kaya yung Vios ang gusto kong kunin mga dre, no? So, papatak na nasa twenty-seven thousand mahigit yung magiging monthly kung, kung three years lang yung Vios mga dre.
At bali yung requirements ko, yung usual mga dre, no? C O E, tapos yung payslip, tapos uh, ano pa ba? Passport. Ewan ko kay nanay mga dre, no? Siguro sa nanay ko kasi inaano nila kung kung talagang steady ba yung pagpapadala, kung regular ba. So baka hingian si nanay ng ano, ng bank statement kasi nung nakaraan wala pa mga dre, no?
Nay!
So parang naibigay ko naman yung mga requirements nila.
Andyan na.
Kulang na lang yung kay nanay nga, yung bank, bank, bank statement. Kaya sabi sa akin, antayin ko na lang daw hanggang Miyerkules.
Maliit na yan, Joshua, hindi na kagaya ng dati.
Martes o Miyerkules, tatawagan nila ako uli.
Tara na.
Pagkatapos naitanong pala sa akin mga dre, no, na kumbaga kung nag-apply na daw ba ako sa
Ano kasya to sa aso namin?
Eh, sinabi ko na yun sa ina mo, eh, limandaan lang eh.
Toyota, may dati daw ba akong apply.
Eh kasi ati naman yan eh.
Sabi ko nag-apply ako nung nakaraang araw sa Toyota sa, sa ano nga, sa may Salitran.
Sayang to. Hindi buhay. Wait lang yung halaman ha.
Sige lang.
Malayo ba pag dadalhan niya, Nay?
Diyan lang mo.
Ah,
Kasya.
Pangatlong bahay ata.
lapit lang pala.
Nay, akin na lang yan, Nay. Plastic na yan.
Yan nga mga dre, no? Uh, sa Toyota sa Salitran, sabi ko nag-apply na ako.
Akin.
Ngayon, ang sabi sa akin, nung nag-interview sa akin, na uh, tiga Toyota Finance, na sabi niya, pag may tumawag daw sa akin para sa C I, sabihin ko may nakausap na ako. Kasi yung purpose lang naman daw ng tawag is para sa ano, para sa interview nga. Kumbaga na-interview na ako, tapos na. So kumbaga ano ko na, uh, i-dismiss ko na lang sila mga dre, no, parang ganon. Kasi nga may possibility na baka yung tatawag sa akin is dahil nga doon sa apply ko sa Salitran mga dre, no. So basically yun lang mga dre, no. Uh, kung sakali man magda-down ka ng ano, magda-down ako ng thirty-five thousand. Pagtapos ng down payment, magbabayad din ako sa Joyride pag pinasok ko. Pag pinasok ko sa Joyride, magbabayad ako sa kanila ng nasa kulang-kulang fourteen thousand pesos mga dre, no. Tapos sa uh, ano pa ba? Yung sa Salitran pala mga dre, no, dapat ang down payment doon is forty-nine thousand. So malaki, malaki yung diferensya, di ba? Sa thirty-five thousand, magkano rin yun? fourteen thousand din mga dre, no. Kaya ayun, uh, antayin ko na lang sa ngayon mga dre kung anong magiging resulta ng ano, nung application ko nga para sa para sa sasakyan.
Kumbaga, ano eh, uh, kumbaga, yun nga, para may pangkabuhayan sila dito mga dre, no? Para may pagkakakitaan kahit papaano. Yun ang purpose nun mga dre, kaya gusto kong kumuha ng ano, kumuha ng Vios, kumuha ng sasakyan para ipasok nga doon sa Grab or sa Joyride. Nang sa ganun kahit papaano may income sila rito mga dre, no? Ang gagawin mo dyan, we?
Torta.
O, tantalong. Sabi ni nanay, hindi raw pwede pinturahan yung bubong.
Ba't hindi?
Ewan ko dyan, dahil daw yun sa pinag-usapan nila sa homeowners.
Ano bang kulay yan? Yun din ang lalagay.
Hindi, pula nga, la- ay puti lalagay ko eh, parang ano.
Oo, hindi mo pwedeng baguhin ang kulay niyan.
Ganon? Puti ilalagay ko kasi yun nga ang ano eh. O lalagyan ko na lang yan parang ng parang ano, yung umi, alam mo yung sa mga pabrika dati, yung umiikot na parang ano, sa bubong nila.
Oo, yung heat pump.
Oo, para pumasok yung hangin, no. Ganun na lang.
Hindi, humihigop ng init yun.
Hindi, papasok nga yung hangin eh.
Hindi papasok yun, palabas yun.
<laughs> Ang kulit eh. Papasok yung hangin kasi nga, papasok yung hangin tapos sisingaw dito.
Dali mo yung tinapay.
Tapos ang bala ko ngayon, we. Eto, palalakihan ko yung mga butas na ito. Tingnan mo.
Oo.
Ayun, no, liliit kasi ng butas niya, no.
Dadamihan, dadamihan.
Hindi, lalakihan lang. Gawin yung pahaba. Palpak kasi, sobrang liit niya. Paano ano, di ba? Hindi pala malinaw.
Kami nga, walang ganyan, walang butas eh.
Kaya napakainit ng kisame.
Meron yan.
Kaya sobrang init sa kwarto pag ano.
Ay, papagawa mo muna kay Nonoy.
Likod.
Kailan?
Eh kung, mag, kung madideliver ng maaga, di gawin niya.
Ah, nag-umorder na sila eh.
Kung hindi,
Umorder na kayo.
oo. Kung hindi, bukas na, bantayan mo na lang.
Ah, umalis din ako bukas. Ay, hindi. Sabado ako alis.
So, yun mga Dre, no? Uh, kung may tanong kayo tungkol sa paglaloan ng sasakyan, no? <laughs> Mag-comment lang kayo mga Dre, no? Mahirap, mahirap mangutang dito mga Dre, no? Siguro dahil nga sa ano, sa sitwasyon ko lang, tsaka first time lang akong ano, uh, mangungutang dito. Tapos sabi pa nung ano, sabi nung agent, sabi niya gano'n, "Sir, wala ba kayong mga ano rito, dating utang na hindi nabayaran, katulad nung sa credit card?" Sabi niya gano'n. Sabi ko sa kanya, ah, hindi. Kasi dati hindi naman ako ma-approve sa credit card eh. Kasi nga, yung kita ko hindi sapat eh. <laughs> So, yun mga Dre, no? Uh, maraming salamat ulit at mag-ingat kayo palagi.
Buwan,
Uh, comment lang kayo sa may mga tanong mga Dre, no?
doon sa may salas nyo, doon sa may lalagyan ng
Thank you.
I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday.